So, hello guys! Magandang gabi sa inyo. Today is December one, twenty twenty-four. So, ang vlog natin today guys ay tungkol sa gcash.
Thousand plus pa
So, dito sa gcash guys, dito namin pala kinukuha lahat ng, ito guys yung kita, ang tubo namin sa gcash. So, nakahiwalay yung tubo dun sa puhunan. So, ito guys is tubo lang namin to sa gcash. And dito namin kinukuha lahat ng aming expenses. Yung bahay ng, yung bahay, yung bayad sa bahay, kuryente, wifi, tubig, mga hulugang gamit, <laughs> home credit.
Wi-Fi, tubig, home credit.
O, sinabi mo pa yung home credit, shout out, charis. <laughs> So, ayun. Basta lahat ng expenses namin dito namin kinukuha. And ito nga ay may natira pa ngayong buwan. Ay, nung nakaraang buwan. Month ng November. Ito guys yung natira. So, ilan lahat yan pa?
one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, six, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, four, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, five, four, five, six.
May pa.
Ilan na? Hindi mo tinutulungan. Ulitin ko.
one thousand, two thousand. Hiwalay-hiwalay mo kasi.
five, five, six, five, five, lang. Ten, eight, seven, eight, nine, one hundred, seven, eight, ten, twenty, thirty, forty, five, seven, eighty-five plus yung pinambili ng ito,
Adyan ba yung kinuha? Oh, one six.
one six plus yung pinambili natin ng New Star.
No? Hindi pa kasama dito yun. Magkano yun?
Hindi. Magkano din pinambili natin ng New Star kagabi?
one, one four. O one five.
one five. Ito yung sobra. eight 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 five.
Ito yung tubo. eight thousand na kaya. So, ito guys yung tubo namin sa gcash. Lahat-lahat. Kasi may itong mga to guys, may binayaran kami. So, itong one six na to guys, itong lagay ng candy. Tapos, itong one five naman is namili kami yesterday ng mga gamit dito sa bahay. Pero, ano yan, di ba pa? I-minus mo kasi may natira pa last month, di ba? Na ano.
Sabi na natin three K.
So, ayun guys, last month kas-, kasi hindi namin hiniwala yung natira. So, may mga natirang siguro ganyan, mga three K. So, bali yung tubo namin nitong buwan na to is mga naga-, nasa ganyan, five thousand eight hundred ganun.
Malinis na lahat.
So, malinis na lahat yun guys.
Plus yung
Tapos guys, hindi, nabayaran na natin. Ito, eh, hindi pa pala kasama dito yung mga binayaran natin.
kaya hindi pa. Sobra nga to. Ito yung sobra.
So, ito pala yung sobra guys. Tapos, yung bayad na namin dito yung bahay namin. So, magkano yung bahay?
three five.
three five. three five. Basta three five lang muna guys. Pero seven K yung upa namin dito. Basta sahod niya per month kasi. So, kahati yun. So, ganun. So, bali three five. Tapos,
Kuryente, ano, three five din.
kuryente, three five din. Tapos, tubig, five hundred.
Tubig, five hundred. Wi-Fi, eight hundred.
Wi-Fi, eight hundred. Uy, lagay mo nga dito sa calcu. Para makita nila. So, ang ilagay natin, three five.
Tapos three five.
Ay, three five sa kuryente, ay sa bahay, three five sa kuryente, five hundred tubig, Wi-Fi eight hundred, ah, ba't ah, eight hundred.
five hundred tubig. Wi-Fi, eight hundred.
Tapos, butaw, three hundred, tubig, ah, sabi ko, kuryente.
three hundred. Ayun na. Andiyan na.
Yun lang ba binayaran natin? Wi-Fi, cellphone, wa-, rep,
Mm. Tapos cellphone, ay, yung sa home credit, one eight.
home credit, one eight lahat. Rep tsaka yung ano, cellphone.
Bayad din cellphone.
Ay, bayad na pala yung cellphone. Uy. So, ito guys, yung expenses namin every month. Uy, di kita, bi. Di kita. So, ayan guys, yung expenses namin every month. So, depende pala yan guys. Kasi yung wifi na eight hundred is tataas din by next month. Ay, ngayong month. Tapos, yung tubig, maiiba din yan guys. At syempre, yung kuryente. Pero yung expenses nga namin ay naglalaro sa ten K. Wow. O, diba guys, ang laki ng kita sa gcash. Take note guys ha, yung tubo lang namin dyan is five pesos, five hundred, tapos ano, ten pesos per one K.
ten pesos per one K.
O diba, paano pa kaya yung mga <laughs> mayaman, may mansion na siguro yung mga nagtutubo ng ano, fifty sa isang li-, ay, magkano ten thousand?
twenty to fifty.
Twe-, may mga mansion na siguro yung mga ano na, <laughs> charot. Tapos nabash nila to, napanood nila to. <laughs> Nabash, nabash tayo. Charot.
Saan naman ilalagay ito?
Ang laki-laki ng kinikita sa gcash, guys. So, yung amin pa yung tinutubo namin yung pinakamaliit, guys, ha. Pinakamaliit pa yun, guys. At saka, ito, i-vlog na rin natin kung magkano yung kinita natin today sa gcash. So, ito, guys, naman ay ang aming kinita sa gcash. So, saan mapupunta tong eh, eh, natira?
Sa alkansya.
Baka ma-hold up. <laughs>
Hindi sa alkansya. Huwag ko daw sabihin.
Sa, <laughs> sa ano, savings.
Sa bangko.
Ah, savings na lang mapupunta to, guys. Yung sobra. Kasi may pinaglalaanan kami. Tapos today, tapos today, guys, ito pala yung aming kinita. Ang konti lang.
three hundred mahigit din yan.
So, ito guys yung kinita namin for today lang guys ha. Jan, ah, January. December one, fifty, one hundred, one fifty, two hundred, one, two, three, four, five, three hundred, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Ilan na to?
three.
three hundred, four hundred, wow. ten, twenty, thirty, two, five, thirty-four, forty, forty-four. So, kaya may butal guys, kasama din kasi yung sa load, yung sa phone na maliit.
Sa load.
Kaya may butal. So, ayan. Ang kinikita namin sa gcash at saka sa load. So, today, ang kinita ay four hundred forty-four.
forty-four.
So, ayan yung kinita namin today. Ah, diba? Kung maka gcash pa lang to guys.
Gcash pa lang.
So, dito lang naman kami kumukuha ng expenses. Kasi ngayon sa tindahan, iba naman kasi yun guys. Hindi namin ginagalaw yung sa tindahan kasi nga, para mapalago yung tindahan. Di baling wala kaming bayad basta may tindahan <laughs> kami. Wala na kaming may higaan na lang yung meron kami guys. Malapit na kaming mawala ng bahay. Tapos, tapos ano pa ba? Sasabihin ko. Ang laki ng kita talaga sa gcash. Pero, depende pa rin talaga sa lugar. Kasi kung matao yung lugar sa inyo. Dito nga kasi sa amin is maraming ang tao. Hindi na rin, oh, isang subdivision.
Isang subdivision.
So, hindi na rin masama kasi may katabi kaming nag-gcash. Tas meron pa din sa dulo. Tas meron din yata dito. O, diba? Ang dami naming nag-gcash dito. Pero, hindi na masama yung kinikita namin sa gcash. Kahit hindi kami na-limit this month. Hindi na-limit yung isang number namin sa gcash last month. So, ayan nga guys. Bale, next, sa katapusan or sa January. <laughs> Ang tagal. Sa January, iba-vlog na lang namin ulit yung kinita namin sa gcash. So, ayan lang guys. Thank you for watching.
Bye!
<laughs> Hanggang sa, samahan nyo kami muli sa aming susunod na vlog. So, thank you for watching again guys. Bye!
Bye!
Ayusin mo naman! Bye! Thank you!